Ayan. Ayan oh, nagpasok na oh. Hindi natin alam kung nagkakainan sila o nagkiss lang. Hello everyone! Kamusta kayo? Ako nga pala si Kabukidera, Certified Mandareña. So today, nandito tayo ngayon sa ating farmland! Nandito tayo sa bukid ngayon, hindi para maggawa ng kung ano-ano dyan, na pagtatanim or magpagbubungkal ng lupa. Kundi nandito tayo ngayon sa farmland dahil, alam niyo ba kung ano gagawin natin dito sa farmland? Gagawin natin dito ay magluluto tayo ng ating mga nakuhang bildat sa fishpond ng iba. <laughs> So guys, ito na po yung ating bildat na nakuha namin sa fishpond nila Kapitan. Pero nagpaalam naman po yung aking mga pamangkin sa pinsan doon dahil sabi ko sa kanya, kapag ka mangunguha siya ng bildat, ay isama niya ako. So ayun, sinama niya ako at nakakuha tayo ng mahigit na kalahating sako nun, tas pinagpartihan namin kaya isang timba ang nakuha namin. Ang lulutuin natin ngayon guys ay itong bildat. No? Tawag sa amin bildat ang tawag namin dito. Tignan niyo siya kung gaano kalalaki oh.
Oh, wow!
Yan. Ito pa. And then, ang luto po nag... Ang gagawin po natin luto dyan is adobo sa gata na maanghang. Anghang! Yeah! Tapos nakikita nyo, meron tayo dito Gabilonia. This is called Gabilonia. Gagataan natin siya. So, tara na! Ayan. Ay, meron na siyang mga ano. May mga ano na siya. May mga namatay na. Kasi po ay, ito ay tatlong gabi ng pinasuka. Pinasuka siya para mawala po yung iba niyang mga nakaing lupa-lupa, putik. Ayun oh. Tapon na lang natin yan guys. Kasi hindi ito pwede. O, go. Hugasan na natin siya. Yan. Ang dami na pala mga ano oh. Mga namatay na. Kasi dapat to maluto na rin agad. Mga isa o dalawang araw lang. Tignan nyo, pansinin nyo to guys. Nagkakainan sila dahil wala na silang makain. Nagkakainan sila. Tignan nyo, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Nagpasok na, oh. Hindi natin alam kung nagkakainan sila o nagkiss lang.
Magjowa sila.
Magjowa sila. Tapon na natin yan kasi... Ito, madami siya. Pero, kung titignan nyo yan, maliit lang din to. Maunti lang din to kasi nga, ang malaki lang sa kanya ay yung shell niya. Lipat natin dito yung mga maliliit natin. Kuya, pakibuhos nga. Ayun, oh, ang dami. Papakuluan lang natin to, and then kukunin natin yung kanyang mga laman-laman. Kukuskusin lang natin siya para perfect.
So guys, ito na, malinis na siya. Magpaparikit na lang tayo kung sa ibang word is magpapaaron. No? Sisindihan na natin tong ating kalan. Papasabugin na natin tong ating farmland. Kaya mahirap kasi kapag ano ay. Mahirap talaga kapag mahirap. Mahirap talagang magmahal ng syota ng iba. Ito talaga itong lalaki. Tanglad para hindi masyadong malansa ang ating bildats. So guys, habang nilalagay natin to, lilinisan na rin natin tong gabi para mamaya okay na, lulutuin na lang din. So tara, doon tayo maglilinis sa aming amin. Ay, nagsama siya. Doon tayo maglilinis sa ilog guys, kung saan si ate namin, doon lagi nagaligo.
Wala. Ang kapal mo.
So guys, papasok tayo dito sa lagusan. Ay, pasok tayo sa ating lagusan. Kung saan? Tayo lang ang may alam. Lalim ata.
Tudong lalim. Oh.
Lalim no. Baka biglang hilahin yung pa ako <laughs> dyan. Hindi naman yan siguro. Te, ikaw nga te.
Ikaw ah.
So guys, dito tayo sa ilog. Dito tayo huhugas ng maghuhugas nitong ating mga gabi. Dahil nakabuka na yung mga shell guys, tatanggalin na natin tubig at hihimay-himayin na natin siya. So papatulong tayo kasi mahirap to, ay mabigat.
Wala.
Mm, bango! Bango ng amoy. Palamigin lang natin para mabilis natin tanggalin yung mga laman niya. Marami lang siyang tignan pero maunti lang yan pag nakuha natin yung mga laman niya talaga. Katulad nito guys, tingnan nyo. Oh, ang laki ng kanyang shell. Malaki yung shell niya. Pero tignan mo yung laman. Oh, ganyan lang kaliit. Oh, himay-himay natin. Dito natin ilagay. Dito tayo maghimay-himay.
Sakto lang. Ng shell niya, pero ang liit ng laman. So guys, ito na po yung kabuuang laman ng ating mga bildat. Kung kanina nakita nyo, sobrang dami niya, no? Pero kung titignan nyo, ito lang yung nakuha natin, no? Oh, no! Hugasan ulit natin siya para malinis. Ay, ay ma'am, di ka na pang matapon. So guys, dahil lulutuin na natin siya, kailangan na natin magayat ng mga pangpalasa. Lagyan din natin siya ng sili para talagang may sipa ng sampung sipa. Labuyo yung ating ilalagay. Meron din tayong ilalagay na, syempre, yung siling panigang. Yan. Konti lang ilagay natin sili, baka hindi natin makain. So guys, ito na ang ating pinakahihintay. Lulutuin na natin ang ating mahiwagang bildat. Syempre, kailangan natin ay mantikilya. Guys, ito, pakita natin yung maganda nating ano dyan, poging ano. Papainitin natin siya ng konti and then, pwede na natin igisa ang luya. Ang bawang. Yan. Bawang. Para sa mga aswang. Sunod na natin ang sili. Silipin. Ito ang mga paborito pagka may handaan. Sili. Silipin. Yan. Ang bango-bango na. Mabango-bango na siya. Lumalabas na ang kanyang aromatic. Tapos guys, sunod na natin ang, syempre, sibuyas. Mamaya na natin ilagay ito pag kumukulo na siya. Yeah. Ang bango-bango talaga. Ilagay na natin ang ating mahiwagang bildat. Wow! Mm. Ang bango! Yes! Ang sarap. Igisa lang muna natin siya. Igisa natin.
So, ito na. Ito yung tinatawag na unang gata, no? Kung sa iba ay kakang gata. Ito yung unang piga. Pwede na siya lagyan ng toyo, kaya ilalagay na natin to para maging adobo style na siya. Yan. So, ilalagay na rin natin yung oyster. Boss, paabot na. Tapos, boss, paabot naman ng ano, paminta. Naka-excite! Nakaka-excite po ano talaga yung kalalabasan ng ating niluto ngayon. Ayan, lagyan natin siya ng... Ari na! Lagyan na natin! Ooh. Yan. Ang sarap! Papatuyuin na lang natin yan and then ilalagay yung siling pangsigang and then pwede na siya. Kakain na tayo! So guys, tignan nyo at ano na to, natuyo-tuyo na. Titikman natin kung okay na yung lasa niya. At pag okay na, mausok! At pag okay na is, tatanggalin na natin. Mmm, sarap. Manghang-anghang. Malinamnam. Pwede na to. Hawain na natin. Yan. Kagutom! Kakagutom. Ayan. Ready na ang ating adobo sa gatang bildat. Sabi ko naman sa inyo, masarap tumambay dito, mahangin, maaliwalas, at masarap matulog. Kung nakikita nyo yung isa nating alalay, yung videographer natin, ayan na po oh, tulo laway na. Tapos makikita nyo pa ang scenery, napakaganda. Nakikita nyo ba yung bundok dyan? Yan po yung Mindoro Pines. So guys, ito na po, kakain na tayo and hindi ko na po mailuluto itong gabi dahil gahol na tayo sa oras dahil wala pong ilaw dito, baka gabihin tayo. And salamat po sa mga panonood nyo sa mga vlog ko. Naway patuloy nyo po akong isupport. And please subscribe at mag-comment po kayo kung saan nakaabot itong video natin. So, see you next time! Bye!